Magandang umaga sa iyo. Bakit gusto mong sumali sa PBB 11?
Magandang umaga din, kuya. Gusto ko sumali sa PBB 11 kasi gusto ko ipakita sa buong mundo kung ano ang kaya ko. Ibang-iba ang Pinoy, kuya, walang piso.
Ano yung piso?
Piso ba kanang sisiw? Lahi man gyud ang Pinoy, kuya, sa balot kay ang balot na piso, ang Pinoy wala.
Parang niloloko mo ako ah. Ano ang pagkatao mo?
Talentado ako, kuya. Minsan tarantado. Minsan may hiya, minsan wala. Ang labi na kung gutom ah. Kaon jud ko ay.
May talent ka ba? Ano ang talent mo?
Ang talent ko, kuya, kuan. Minsan electrician, minsan welding-welding ah. Ya gadigad.
Skills mo yan, dong. Talent ang gusto ko.
Talent kuya, singing. Singing, kuya, singing ang talent ko.
Sige nga, sampulan mo ako.
Sige, pwede po. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place.
Tama na, tama na. Okay na, tama na.
<laughs> Ay, diba, kuya? Ingatan ko yung boses ko eh.
Meron ka pa bang ibang talent bukod sa kanta?
Meron din akong mga kakaibang talent, kuya, gaya ng ano, kaya kong uminom ng energy drink ng walang ginagawa.
Aba, kakaiba nga. O sige, pwede ka nang pumasok.
Yes po.
Pagkarating mo doon sa sala, kumaliwa ka.
Talaga po?
May pintuan doon palabas. Lumayas ka, hayop ka, wala kang kwenta.
Hindi na lang, kuya.
Layas ka na.